Kung wala kang pera, wala kang kwenta. Amen? Isang masakit na katotohanan, isang mahirap na karanasan natin palagi dito sa mundo, na kapag wala kang pera, hindi ka man nakikita. Amen? Kapag wala kang pera, binabaliwala ka. Subukan niyo man po, sabihin niyo sa pamilya niyo, wala kang pera. Di ba? Kaiinisan ka. Di ba? Pagdadabugan ka. Di ba? Unti-unti, lalayo sila sa iyo. Makikita mo kung sino talaga yung tunay na nagmamahal sa iyo. Pag wala kang pera, kung sino yung mananatili, kung sino yung tatanggap sa iyo, yun yung totoo, tapat, at tunay na nagmamahal sa iyo. Amen? Pero katotohanan na pag wala tayong pera, iniiwasan tayo ng mismong pamilya at kamag-anak natin.